Sunod tayo. Alright, take off. Shell Boso-Boso, let's go! Yahoo! Let's make MARILAQUE safe again, mga pade! Dami, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Yun oh, ang dami pa dun oh. Punong-puno oh. Yes! Pilipino! <laughs> Let's make MARILAQUE safe again! Wala nang banking-banking! Alright mga padi, take off na kami rito sa may uh, Shell Boso-Boso. Ah, grabe, nagbarakbakan ng mga tambutso. Take off na, papunta ng Sampaloc Covered Court. Wala, in-interview pa dun si ano, Senator J P, doon banda. Let's make MARILAQUE safe again. Motorcade. Nakiisa rin dito mga angkas. Siyempre, nakiisa rin yung R G community. Nakiisa rin ang uh, Ronin Brotherhood. Yan, nasa aking harapan. Mga karamihan yung mga Harley Davidson. Siyempre, ang Team Matikas. <laughs> Quezon City Elite Riders Club Incorporated. Eh, nakikiisa rin siyempre. Ah, hirap makasagi kay mga Harley Davidson to. Mga kasabay namin. Ala! Sige! Ala, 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 ala. <laughs> Sige, sunod tayo. Ha? Nasaan na sila? Paunahin na lang natin sila. Yan na, take off. Sunod tayo dyan. Sunod tayo. Alright, take off. Shell Boso-Boso, let's go! Yahoo! Let's make MARILAQUE safe again, mga pade! Alright. Dami na ron, oh. Dami na nga nauna eh. Grabe motorcade. So motorcade pala ito, mga pade.
Dami, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Ang dami, ang dami, ang dami, ang dami. Marilaque. Ah, ang dami, grabe. <laughs> Punong-puno yung Marilaque. <laughs> Punong-puno yung Marilaque ngayon. Ganito karami ang riders. Kaya pag ikaw, dinali mo ang riders, dudumugin ka talaga. <laughs> Yun oh, ang dami pa dun oh. Punong-puno oh. Oo. Video ko sa likuran. Alright. Let's make Marilaque safe again. Mga padi, motorcade. Daming angkas. The Angkas community. Kiisa. Hmm? Angkas ni Chia Malupit. Alright. Yes, Pilipino! <laughs> Grabe, ang daming nakiisa sa motorcade ni Senator J B Ejercito to make Marilaque uh, safe again. Diba? Tama lang naman. Alright.
Yes. Staggered sign. You know? Woohoo! Let's make Marilaque safe again! Wala nang banking-banking! Huwag na mag-banking-banking dito! <laughs> Shout out sa lahat ng mga riders, vloggers, and motovloggers na pumunta dito at nakiisa sa motorcade ni Senador J B Ejercito. Alright. Ganyan karami ang uh, motorcycle enthusiast dito sa Pilipinas. Kaya pag ito nagkaisa, nagsama-sama, talagang milyon. Woohoo! Tama, sabi daw nung oh, big bike, C B. Tama ba, C B? Woohoo! Sabi niya eh. Ang tanong, nasaan na yung mga grupo ko? <laughs> Nagkaiwa-iwalay na kami. Hindi ko na alam kung nasaan na sila. Wow, saan na yung Team Matikas? Okay lang. Isa lang naman pupunta namin eh. Relax ka lang. Angkas naman tayo eh. <laughs> Ibig sabihin, walang angkas ngayon na <laughs> nagbiyahe. Dito lahat ng angkas ah. Ito, mga kasabayan ko ang iba oh.